Thank you, Ma'am Yang.
Thank you, Ma'am Yang.
Ano ba nag-inspired sa akin? Ano ba nag-inspired sa akin? Doing TikTok, ano na eh, matagal na eh. Nagbi-business pa akong cosmetics.
That's why you do TikTok. It's your business.
Oh, for business. Parang inano ko siya for business. Ang inspired ng TikTok. Ay.
For me ha.
Yeah, for you, what?
For me is ano, I'm trying to find outlet to vent out my feelings. Kasi outside TikTok, my life is so stressed. <laughs> And I'm doing TikTok because I want to find diversion, to be happy, and to be happy rin, to be happy, to share happiness.
Thank you, Ma'am Tin.
Ganun. Kaya we don't need toxicity here on TikTok. We just want to spread happiness. We just want to be friends with other people. Kaya sa mga bashers, shoo, shoo, shoo.
Eto, may tanong dito. Ano ba yan? Eto. O yan, ikaw sumagot niyan.
Ano?
Handa ka bang ipaglaban ng taong mahal mo kahit may mga humahadlang?
As you should. Ipaglaban mo talaga.
Yeah, ako for me ha, if you really love the person or you love each other, hindi naman tayo magbe-base kung anong sasabihin ng ibang tao because you love, parang mahal nyo yung isa't isa eh. So parang, pag may sinabi sila, their opinion, hindi naman ano eh, parang hindi naman tawag doon.
It doesn't matter anymore.
Yeah, it doesn't matter anymore. Kasi yun lang naman ang sasabihin nila eh, yung mga masasabi. Pero, like, both of you, you love each other. Parang yun yung mas valid. Parang yun yung mas dapat bigyan ng... Siguro kailangan siguro ilalaban mo, syempre.
For me naman, in love, there will be tribulations and trials. And it's part of the process. If you truly love someone, ipaglalaban mo talaga hanggang dulo. Kahit ano pa yan.
Eto naman, may tanong naman dito. What? You first.
What makes me feel unstoppable is when I'm with my friends. I feel like I am so powerful. I feel like they are, little did you know, na pag kasama ko yung friends ko, na-energize ako.
Yeah.
Naging happy ako and yun yung ano, dahilan bakit nag-get through ko yung araw ko. Like, makomplete na yung araw ko pag makasama ko yung friends and that makes me feel unstoppable to do things, to inspire other people also, and to be a friend to my friend. Hoy, ang galing ko sumagot ah!
Yes.
<laughs>
Oo. Totoo. Alam mo, ako din, friends din.
Ha? Hindi ko maano, magets. I need to answer that.
Oh, sige. Ma-inspire sila sa story mo sa buhay, dahil.
Ti, nalaglag. Eto, may nag-comment. Ayan. For Ate Pat, how do you survive your life without your mom and dad? Actually, it's hard talaga. Like growing up without a mom and dad, it's hard. Sobrang hard. Sobrang hirap kasi.
Wait natin ha. Maghanap ako ng...
Oh, kasi tumatanda akong nagkakaroon ng... Eh, sobrang lag. Sobrang lag, te. Can I connect? Yeah.
Sige, go.
Ulitin natin yung tanong. Sabi niya dito, for Ate Pat, how do you survive life without your mom and dad? Actually, guys, growing up talaga. Te, yung ano ko talaga. Te, naglalag kanina, hindi naglalag.
Diyan siguro, diyan na lang namin ilagay ito. Lobat ka na ba talaga?
Sobrang lag naman.
Okay na daw, okay na daw.
Hindi pa oh, hindi pa green. Lag talaga.
Oh, lumiwanag ang buhay.
Sobrang lag. Lag pa rin eh.
Paano mo malaman kung lagi hindi?
Dito pag red. So, tinanong niya kanina, paano daw ako nakapag-survive na walang mom?
Ah.
So, tinanong niya kanina, paano daw ako nakapag-survive na walang mom and dad? Alam niyo guys, yan na naman, lag na naman.
You wanna connect sa akin? Sige daw.
Yeah.
Hindi.
Color green na ata?
Ayan. Okay na ba? Ayun nga, tinanong kanina kung paano daw ako nakakasurvive walang mom tsaka dad. Alam nyo guys, growing up, mahirap kasi puro inggit yung nararamdaman ko. Like growing up, lagi ako naiinggit sa ibang mga bata, ibang mga tao na parang, alam mo yun, like, may nag-aakyat sa kanila sa stage, may nagmamalaking mga magulang, parang pinagmamalaki sila, ganun. So, mahirap talaga. Pero, bata pa lang kasi ako, nangangarap ako na ayoko na hanggang dito lang ako. Gusto ko, kahit wala akong magulang, yung parang hindi magiging hadlang yun sa pangarap.
Must be hard, it must be so hard for you, no?
Oo, sobrang hard. Grabe yung pinagdaanan ko. Kasi, alam mo, dumating sa point na nagbabayad ako ng nanay para iakyat ako sa stage. Oo. Hindi totoo yan. Totoo yan. Like, nakikimama ako sa mga friends ko. Kaya kapag may mga friends ako, tapos may mga mama sila, tinuturing ko talagang mama kasi, alam mo yun, parang growing up kasi like, you don't have mom, dad, yung walang naka-guide sa'yo, as in walang nagga-guide. Meron naman, kasi di ba nga napunta ako sa orphan, pero I mean, iba kasi yung may tunay kang parents. Like, growing up na may nagga-guide sa'yo, may nagsasabi sa'yo, may nagsasabi na proud ako sa'yo, ganon. Kaya, it's hard talaga. Kaya yun, sabi ko sa sarili ko, kapag ako tumanda, gagawin ko yung mga, alam mo yung mga pangarap ko talaga, tapos gagawin kong proud yung mga parents ko.
Sorry to hear that.
It's okay, ano ka ba? Kasi ano na siya, parang, oo, sobra.
You deserve everything in life. As in, sobra ta, pinaghirapan mo yan.
Sobrang hirap. Kaya, alam mo yun, kaya hindi mawawala yung inggit sa akin. Hindi naman yung inggit na inggit ako kasi, oo, envy.
More on envy. Envy.
Parang, nainggit ako kasi parang, alam mo, parang feel ko talaga sobrang unfair sa akin ng mundo. Like, ang unfair talaga. Bata pa lang ako, unfair. Tumanda ako, unfair pa din. Parang ganun. So, yun. Siguro ma-advise ko sa mga tao, like, siguro magpatuloy kayo sa buhay kasi inisip ko na lang mas marami siguro mga taong mas malaki pa yung pinagdadaanan kaysa sa akin.
I think kailangan mo itong malaman. Even wala kang magulang na kinakalika, I mean ba, nang di ka lumaki kasama yung parents mo.
Ano?
Pero grateful ba kami kasi parang naging nanay ka for us. Pinapadama mo sa amin na, oo.
Grabe maging nanay. Ako naman, sobrang thankful naman din ako.
Like mom, like.
Kaya guys, when it comes to friendship, sobrang invested ko sa friendship. Alam mo
<laughs> Appear tayo din. <laughs>
ba, ang mga friends, ginagawa kong family talaga. So, sila yung family ko. So, I think I'm happy right now. Siguro this is the best year that I have.
This is the best year. 2024 is my best year kasi dito ako nakilala, dito ako nagkaroon ng new friends, dito ako nagkaroon ng family, dito ako nagkaroon ng fandom family, dito ako nagkaroon lahat. So, this is the best year na masasabi ko na pinaka the best year that I have, 2024. So,
My best year is yet to come, but I'm so grateful for 2024.
yeah. Ako, this will be the best year. If may pagkakataon na makausap mo ang batang sarili mo, anong sasabihin mo sa batang sarili mo?
Wala na.
Thank you, Damon.
Thank you, Damon. Ay, gatay.
Damon yung name niya.
Damon, nakalukod din. <laughs> Demonyo.
Damon. Kanina nga Demon, kala ko Damon.
Ay, Damon. Ano yan? If,
If may pagkakataon ka makausap yung batang sarili mo, anong sasabihin mo?
to my younger self, I just wanna say na I'm so proud of you.
Thank you, Ma'am Yang.
Kasi ang dream ko lang talaga is makapunta sa Manila. Yun talaga. Ginawa ko lahat ng makakaya ko. Nag-graduate ako. At saka sabi ko sa sarili ko na balang araw makapunta ko ng Manila, dito ako titira. And I'm so happy. Kasi ginawa ko yun. Bata pa lang ako, as in, totoo talaga, nakita ko sa magazine yung buhay dito, sabi ko, "I wanna be in Manila. I think I'm from Manila and Manila is for me." Sabi ko sa younger self ko, "I'm so proud of you. Kasi ang dami mong pinagdaanan sa buhay. Ang daming mga challenges na dumating sa'yo, pero you still chose to fight.
Thank you, Jason.
Pinaglaban mo rin talaga." And,
Oo, di ba nakwento mo sa akin kasi yung mom mo, hindi sila boto na nandito ka.
oh hindi, pinapauwi na ako. <laughs> Hanggang ngayon.
Pinapauwi siya, guys, hindi boto. Ako siguro kung makakausap ko yung batang ako, sasabihin ko sa batang ako, may family na ako dito.
<laughs>
Happy na ako dito, sasabihin ko sa batang ako. Huwag ka na malungkot dyan, may pamilya na ako dito. Yun lang, siguro sabihin ko. Why?
Natutulala lang ako kasi same thing, same rin sa akin ba? I don't have a family here, but I found a family through friends.
Yeah. So, yun, sasabihin ko sa batang ako, may pamilya ka na dito.
Yay!
Marami na sila.
May anak ka na nga eh.
May nagtatanggol na sa'yo dito. Yun naman. Thank you, Ma'am Jen.
Hindi mo siya malagay dito?
Huh? How?
Ano ba? I-sandig. Ay, ano yan?
Yun, guys. Ano pa ba mga tanong? Sending hugs. Uy, thank you. Walang iiyak ngayong madaling araw. Ano pa ba mga tanong? Ano? Naiyak ako kayo, umiyak. Uy. It hits different. Kaiyak yun. Hoy, Ma'am Vina. Anong tanong kasi? Maraming tanong kanina, di ko na nakita.
<laughs>
Nagpapaiyak naman to. Uy, hindi ako nagpapaiyak kasi parang siguro masasabi kong proud yung batang ako. Pero yun yung sasabihin ko sa batang ako. Siguro, sasabihin ko talaga sa batang ako, uy, may pamilya na tayo dito.
<laughs>
Madami na sila. Sobrang dami nila. Sasabihin ko sa batang ako, sobrang dami nating family. Nakabuo na tayo ng pamilya dito.
May asawa ka na nga. Joke lang.
May asawa na nga ako eh. May anak na rin ako.
May anak. <laughs> Joke lang. Pati si Pompi.
Yes. So happy talaga ako. Siguro proud yung batang ako.
Ay, gyatay.
Huwag mo basagin.
Sorry naman, hindi ko sinasadya. Hindi ko naman sila gabi.
What is your biggest mistake in life?
Hmm? Biggest mistake? Ay, my biggest mistake in my life is yung mga missed opportunities na hindi ko ginrab because I'm so afraid to do so.
Me too.
Pero I believe everything happens for a reason. Kung tinanggap ko yun, I wouldn't be here. Hindi kita ma-meet. Hindi ko ma-meet sila RZ, mga kaibigan.
Yeah.
And before, hindi ko maintindihan bakit yun nangyari sa buhay ko. Bakit ko rin pinalipas. Pero ngayon, nagigets ko na. Kasi kung di dahil sa mga experiences na yun, hindi dahil sa circumstances na yun, hindi ko makakilala yung mga taong to.
Ako siguro biggest ano ko in life. Ano bang biggest? Yung trust. Yung trust. I trusted the person na lahat, like lahat binigay. Lahat pinagkatiwala. Lahat, alam mo lahat. Lahat binigay, lahat pinagkatiwala. Like, alam mo yun. Then, at the end of the day, like, anong tawag dun kasi? Parang, yeah, I've been betrayed.
Betrayal.
I've been betrayed. Like,
You betray!
but the only thing is, you're very genuine lang naman. Tapos like,
May tanong ako sa'yo. Easy lang ka ba maka-forgive?
ano?
Easy ka lang ba maka-forgive?
I always forget, I forget. I always forgive, but I don't forget. Nagpapatawad ako, pero parang hindi, parang yung ginawa mo. Nagpapatawad ako, pero the energy na binibigay ko sa'yo noon, it's not the same energy.
It's not the same anymore.
Yeah, it's not the same energy that I'm gonna give it back again. Kasi, I'm just being genuine tapos, ganun. Pero, I forgive, but the energy, hindi mo na marireceive the same energy na binigay ko noon sa'yo.
Just like broken glass, no?
Yeah. Kasi parang, totoo.
You cannot put it back into pieces again.
Kasi, you broke, parang, ano lang yan eh. Like, basta. So,
Trust, once broken, it's hard to fix again. Tama ba? <laughs>
Thank you, Jen.
What if di kayo magkakilala, gugustuhin mo pa rin ba siya makilala?
Pertaining to whom?
To whom ba? Is this a friend, family, or someone? Ay! Laglag daw.
Mahal ko, mahal ko. Ano ba yan? Tama.
Ano mas maganda? Ma, love through action or love through words? Maybe action. Kasi, kapag kunyari, love mo yung person through words, like mag-words ka lang, my words, words. Te, kahit sino kayang sabihin yan eh. Na words lang, di ba? Kayang sabihin. Pero, when it comes to action, iba. Di ba? So, siguro para sa akin, ano, through action. Yun naman kasi dapat eh. Kasi kunyari sabihin kitang mahal kita, kahit sino kayang sabihin na mahal ka eh. When it comes to action, wala. Di ba?
For me, is ano, why choose if you can have both? Why?
Yeah, but you need to choose one.
I know, because why choose if you can have both? You can have someone na i-assure you through words of affirmation and also acts of service and actions.
Yeah.
And if dumating man sa buhay mo, you deserve that. Eh, lalo na pag love language mo yan, ay, check agad.
Oh, love language.
Oy, jowain agad.
Check. Oo.
<laughs>
Pag love language mo tayo, jojowain agad.
Wala agad.
Pag parehas kayo ng love language.
Oo.
Pero ngayon, dati kasi, parang, ang love language ko kasi,
Ay, yung receiving mo, yung gusto mo ma-receive. Ano?
ma-receive, ano, act of service, physical touch, tsaka, ano kasi?
Oh, anong gusto mo? <laughs> Yung gusto mo ma-receive, ah?
Oo, ito yung mga gusto ko ma-receive. Physical touch, act of service, tsaka, ano kasi yung isa?
Quality time.
Quality time. Yang tatlo yung mga gusto ko ma-receive.
Yung
Actually, yan din yung sinabi ko sa podcast eh. Kasi tinanong nila akong tatlo na gusto ko ma-receive. Yun.
ano, yung binibigay mo.
Yung binibigay ko talaga, physical touch.
And also, gift giving day.
Gift giving din. At saka ano din, act of service. May act of service din ako eh. So, yun.
Ako, ano, yung love language ko, yung receive, yung giving ko is quality time, acts of service. Yeah, yun. Medyo touchy rin ako sa mga closest friends ko, mga ganun. Pero yun talaga, acts of service and quality time. Ang gusto ko rin ma-receive, ay gift giving pa pala. <laughs>
Pero ako ano eh, parang nangunguna sa akin talaga physical touch.
Yung giving ko.
'Di ba? Napansin mo?
Mga clingy mo rin masyado.
Clingy kasi ako eh, kahit kanino.
Tapos yung gusto kong ma-receive, quality time lang will do. I will not ask you for a gift. I will not ask you for acts of service. I just want a quality time. And that's so enough for me.
Quality time.
To be my friends, to be with my friends, and to be with someone na gusto ko, love ko, gano'n lang. That's enough.
May tanong dito, what do you choose to be right or to be kind?
You want me to answer that first?
Yeah, you answer.
I always choose to be kind. So easy because it's so easy for you to be right, and sometimes so often forget to be kind.
Yeah.
When you choose and you always put in your mind that you need to be kind, being righteous will follow.
Yeah. Ako, siguro, kasi yung pagiging tama, ano naman eh. Pero siguro dapat lagi nating i-mindset na lagi tayo maging kind. Kasi wala namang bayad maging kind eh.
True. It's free.
Di ba? It's free. So I think always choose to be kind.
Pero minsan talaga may mga bobong tao ay napipindot sa anger.
Pero, oo.
Wala talagang kindness na ibibigay sa inyo.
Like, oh, parang minsan nga yung kindness naaabuso eh. Pero ako kasi guys, when it comes sa mga ganyan, like, kasi lalo kami, mas nakikitaan kami sa camera-camera lang. Ako kasi guys, ayoko yung, when it comes sa pagpapakita ng ganyan, ayoko talaga na, alam mo yun, ayoko yung parang nakikita ng ibang tao. Mas gusto ko kasi I'm showing kindness na without anything. Like, minsan kasi na,
You're not asking something in return. Ganon.
oh, I don't want to ask something na return sa akin.
In return.
So, I just want to, ano ba, ayoko talaga. Actually, minsan kahit pa pag may nakikitang video, pero it's okay naman. Pero most of the time, ayoko talaga na nakikitaan ako na gano'n.
Kung ang sabihin ng mga tao, bakit minsan nagagalit ka? Guys, tao lang naman tayo, may hangganan naman talaga. At saka kahit sabihin natin na, ilagay natin sa isip natin, always choose to be kind. Pero may hangganan na yung mga tao. I know your limitations also.
Yeah, may nararamdaman din naman kami. Oo, minsan, like, minsan naman talaga nagagalit ako, especially ako nagagalit. Kasi, te, yeah,
Because we're human. We feel things.
nakakaramdam din kami, te, pag may sinasabi kayo sa amin, masasakit na salita, may nararamdaman din naman kami, may puso din kami. So, pag nagagalit kami, siguro naman valid naman na magalit kami.
Valid naman talaga.
Kasi, siyempre, minsan masakit na magsalita, over the belt na magsalita, sobra na magsalita. So, minsan naman ganyan na magkagalit. Pero minsan naman, okay na after nun, goods na ulit.
Alam mo, magganito kayo na Azzy. Malalim din yung sumagot.
Si RZ, no?
Oh, malalim talaga yung sumagot. Madami kang matutunan doon. Kahit bata yun.
Oo, ano yung si RZ, magaling din yun. Si ano nga? Si Jeff din.
Si Jeff.
Si Jeff.
Oh, galing ni Kuya Jeff sumagot. Idol ko talaga sumagot si Kuya Jeff.
Si Jeff, oh. Si Jeff talaga, sobrang matured magsalita.
May laman talaga. Gusto mo ako naman hawak?
No, it's okay.
Okay.
Actually, what time is it na? Sabi ko 4 a.m. tayo matutulog eh.
Parang nag-enjoy naman tayo. <laughs> 4:19 na tayo.
Uy, 4:19 na.
Four more questions?
Matulog na kami, guys.
Four more questions pa? Like two questions.
Two questions na lang.
We end 4:30. <gasps>
Thank you, Jason. I love you. Paano mo daw mapapatunayan na mahal mo yung isang tao?
Ikaw, paano?
Ako sinasabi ko, te. Sinasabi ko eh.
Paano mo mapapatunayan kung mahal mo na talaga ang isang tao?
Kapag ano, kapag... Paano ba?
Patunayan. Siguro i-change natin. Paano mo maramdaman kung, ay, hindi ko na sinagot yung tanong. <laughs> Pero, paano mo mapatunayan na kung mahal mo na talaga isang tao?
Di ko rin alam eh. Di pa kasi ako nagmamahal eh.
When, oy, I mean, sa akin, is ano, pag safe ako kasama siya. Pag pinapafeel niya sa akin na safe, safe ako pag kasama siya. Tsaka valued ako, respected in all aspects.
Mm.
And that is the moment na masabi ko na napatunayan ko na love niya ako.
Ah, kapag you feel safe.
Hmm.
Okay na yun. Oo nga.
<laughs>
Kapag safe ka nga. Pag lumiwanag ang mundo, pag nakikita mo, Jason, di ka gaganyan, magliwanag-liwanag.
Hmm. Ano siya? Ano? Meralco? <laughs> Flashlight?
Meralco, ring light.
<laughs> Ring light pa. Hello?
Ring light.
Makilala ako may dalang ring light parati.
Tama ka na.
Spanish seller.
Ano, wala na, ang dami na eh. Pagod ka na, oo nga, may ano pa ako bukas eh. Uy, natanong to kanina.
Uy, ano na, natanong yung kanina. <laughs> Natanong yung kanina.
Ni Miss Ilongga Girl, natanong to kanina, ma'am. Napag-usapan namin to.
Oo.
What age na gusto mo masettle? Mga yung kasal ka na, mag-asawa at magkaanak na.
Isagot mo ba yun? <laughs>
35.
Ah, <laughs> yun yung sinabi mo. Manahimik na ako.
35.
Baka masampal ako.
35. Gusto ko parang settled, may asawa, tapos may anak.
Magkakaanak ka pa ba ng 35?
Oo naman. Grabe ka naman.
<laughs>
35 po. Natanong to kanina, actually napag-usapan namin to kanina.
Napag-usapan namin.
35.
Ako, wala pa. Wala pa pumapasok sa isip ko.
Are you planning to settle in Malaysia na ba, ma? It depends. Pero plan ko kasi sa ibang bansa tumira.
She's planning to build another Pogo in Porac, Pampanga. <laughs>
I'm planning to Harbat.
Arbat Kano? Ay.
No, not kano. Filipino.
Living in another country. Ah. <laughs> Eh?
Pwede naman, living in other country. Wait mo ako 17 years, sabi ni Jason. Tagal naman.
Oy, Jason. Oy, Jason, ipapahan ka talaga ni Kuya Nico.
Ay, hindi ka talaga magbabanggit ng ganyang pangalan dito. Ayan, 17 years, sobrang tagal naman nun, te.
17 years?
Bakit?
Ay, oh, 30 17 years. Pwede. I also bobo sa math. <laughs> The math is not mathing anymore.
Yeah, the matting is like matting everywhere.
<laughs>
Matulog na tayo. Oo nga, matulog na tayo.
Oh, matulog na tayo.
What time is it?
For ano na?
Hoy, matulog na kayo. Giatay.
4:23.
Oh my God. Alam mo anong oras pasok nito? 9 a.m.
It's just
Aalis ako papuntang BGC bukas. 11.
11 talaga?
Maybe, traffic ba ng 1 p.m.?
Ah, okay lang naman. Kung ang appointment mo alas 3, punta ka ng 1 p.m.
No, my appointment is 5.
doon. 5. Ay, pumunta ka ng alas 3.
3. Okay. Ay, matulog na. Makagigising ko lang. Kami matutulog na kami. Hi, Pat. We love you from Fhukerat fans team. Oh, Team Kim Pimpiris. Oh, Fhukerat is a solo fandom. Oh, that's cute.
Cute-cute naman.
Cute. Lagi kasi sinasabi ni Fhukerat parang wala daw siyang fandom.
Kim Kim Pris.
Kim Pimpiris. Oh, that's cute. Hello po. Support my sister. Kahit ganun yun, mahal na mahal ko yun si Fhukerat. Kahit <laughs> minsan pasmado yung bibig nun. Mahal na mahal ko yun. Kaya hindi ako nagsasawang pagsabihan yun. Kaya kung makikita nyo, medyo prank ako kay Fhukerat pag naka-live kami. Kahit sa personal guys, sobrang prank ako. Kami nila QD kasi I don't want na dumating yung point na i-regret niya. So, we're always here na ate niya na magtatama.
It's good ba rin ay to have someone na prangka sa buhay mo.
Dapat talaga tayo may mga prangka sa buhay mo. Huwag niyong iano na isipin na prangka to kasi naiinggit. No. Alam mo, pag hindi ka tinatama, pag hindi ka pinaprangka, hindi ka tinatama, hinahayaan ka sa mali mo, it means hindi ka mahal nung tao. Hindi ka mahal nung friend mo. Kasi hinahayaan ka magkamali eh. Pero if you really love your friend, kapag you see something wrong, something off, sasabihin mo sa kanya na alam mo yun, para lang aware siya. Kasi hindi siya magiging aware eh.
Oh, always learn to take advices and accept change. Because if you're not changing, it means you're not growing.
Totoo.
Change is constant.
Totoo.
Uy, yatay.
Totoo. So, kailangan nyo may change.
Oh, mag-change na tayo ng matulog na tayo.
Matulog na tayo ba kami? Anong
Constant. Uy, yatay.
Totoo. So, kailangan nyo may change.
Oh, mag-change na tayo ng matulog na. Hindi talaga.
Uy, baka nag-iba kasi yung ambience, no? Bye guys, good night. Thank you po sa mga nag-send ng gift sa akin. Thank you Damon, thank you Jason, thank you Mama Jen. Thank you Nicholas Babies, thank you Pearly Shells, thank you Pearl Labs, thank you for my fandom. Thank you sa ibang fandom, thank you sa OFWs, mga mamis, I love you all. I love you from the ano. Thank you Mama Tin, thank you Mama Flor. Thank you sa inyong lahat.
Thank you mga lahat ng mamas. Mga OFW.
Thank you Mama Tin, thank you po sa OFW, thank you Mama Tin, thank you Mama Flor, thank you sa inyo lahat. Love.